Isang araw naman ang lumipas, malapit ng aming bakasyon at ang aming pasukan ay napakalapit na talaga ngayong May. So ayun guys, minabuti namin ng kaibigan kong Canadian. Sabi niya pumunta tayo doon sa The Wow Fitness. The Wow Fitness is located next to all immigration here in Ratchaburi, Thailand. So if you are planning to enroll sa kanilang ano guys, sa kanilang package na one thousand five hundred, pwede mo ako contact yan para i-guide kita, para mapuntahan mo doon. Pero guys, pag gusto mo na lang naman na one, one to two times a week, pwede ka namang magbayad ng one hundred fifty. Pero pag susamahin mo one hundred fifty, but nasa four thousand five hundred plus yan sa isang buwan. So mas mabuti na mag-enroll ka sa kanilang promo na one thousand five hundred. Pwede mo nang gamitin lahat ng mga facility na sa loob dyan ng unlimited. So dapat may kasama ka ding expert sa paggawa niya kasi pag hindi, baka mali yung ginagawa mo, lalong sasakit yung katawan mo at hindi magiging mabuti yung epekto sa katawan mo. Kaya sinabi ni Sir is Harley, kaibigan kong itong Canadian, sabi niya, isama kita, tuturuan kita paano gamitin ang mga machine na to kasi nag-gym na ako for more than two years. Kaya ang panatag naman ako sa kanya, magaling siya. Ayun guys, ayun. Hmm, ayun, nagmumuay Thai siya oh. So, nag-Muay Thai din ako dyan. Kaya labi natikos ako ng mga marites. Sabi na hindi daw, hindi daw tama yung pag ano ko. Sabi ko naman kasi nag-aaral pa, wala namang perpektong tao ka na pagsimula pa lang magaling agad. Kaya nga nag-aaral tayo para matuto. Tuhangag ka. Amo gid niya. Sabi pag nag-aaral ka pala, kailangan mo matuto. Paano ang to start mo pa lang, the beginner ka pa lang, magaling ka na, huwag ka nang mag-aral pa kasi magaling ka lang naman, di ba? Ganun talaga yun. Kasi mga marites minsan sobrang mag-comment para namang <clears throat> binuhusan ng aksido yung mga mukha nila. Ang sasama ng mga ugali. Nagchat-chat, nagko-comment pa kung ano-anong mga negative. Dapat i-motivate mo yung tao, huwag mong bantayan. Ikaw nga hindi ka na nag-gym, ang laki ng tiyan mo. Mabuti pa ako, hindi ako, kahit malaki-laki ng kaunti yung tiyan, kung nag-gym ako. Kaya yung mga marites dyan, mamatay na kayo. Bahala kayo sa buhay. Ayan, tinutuloy ko lang pa rin bakit dami mga nagbabash kasi hindi daw tama. Hindi nga tama kasi bago pa lang, nagsimula pa lang, kaya nag-aral nga ako. Kaya dyan ako nakafocus sa aking trainer ay kay Harley kasi magaling siya. Kaya na marites ka, nagko-comment ka lang naman ng mga negative vibes. Huwag ka nang mag-comment, baka itatapon ka pa sa Guam. Ayun no, galing oh, diba? So guys, pag may time ka naman, like for example, pag weekend during Saturday or Sunday, wala ka naman ginagawa, punta ka ng gym dyan, hundred fifty, hindi naman yung mawala sa, hindi naman yung kawalan masyado sa sahod mo. At least magiging fit ka pa at magiging healthy ang katawan mo. Pagkatapos nung guys, nilagay ko din na itong machine na to, oh. Napakahirap pala, ang bigat, bigat pala, nakadepende pala yan sa kaya mo. May mga kilogram kasi yan dyan. At naka-align dapat sa, dito sa chest mo ba? Paano, hindi, hindi na basta-basta na lang. Kaya yun, na-challenge talaga ako. Oh, this is so interesting naman.
Napakagaling. Sa mga tao guys na nangbabash sa inyo, hayaan mo kasi malapit na yung malapit na silang maano, kunin ni Satanas. Mga masasama ng mga ugali nito. Huwag mong pansinin. Pagkatapos, guys, sabi ko kay Harley, bilisan mo nga. Ang tagal mo naman. Ganito lang guys pag summer dito sa Thailand kasi hindi ako umuwi na ng Pilipinas. So sa aming school, mayroon siyang dalawang buwan na bakasyon at with pay yun kasi twelve months pay kami. At libre pa nga naman ang aming eroplano, ang aming, ang aming ticket. So ayun, masayang masaya ako at nakapakapalad ko din naging kabilang ako dito sa aming school kasi malaking oportunidad. So during summer, like March and April, pwede ka naman umuwi ng Pilipinas kasi pag dito ka sa Thailand, pag wala ka namang ginagawa, nasa apartment ka lang, mababaliw ka. Kung gawin mo pag dito ka sa Thailand, pag hindi ka umuwi ng Pilipinas, gumawa ka naman kung anong bagay na hindi naman labag at napakabuti pa sa'yo. Dapat magpunta-punta kung saan, para at least marami kang mga connections at mga mag-meet ka ng mga new friends. Huwag ka lang makomportable sa sarili mong, yung nakasanayan mo ba na parang comfort zone mo. Kasi maraming mga bagay na dapat mong diskubrihin. Huwag lang yung sa, huwag lang yung nakasanayan mo. You have to try. Walang mawawala pag nag-try ka. Huwag maging negative lagi. Ayan ang bilis niyo. Pinabilisan ko lang yung speed, guys, kasi napaka haba talaga ng oras niyan. Pag hindi ko in-adjust yung speed, umaabot siya ng twenty-five minutes. So, wala na akong boses pag nag-voice over ako. At baka batikusin naman ako ng mga marites na mga nagbaba sa akin. Kaya ayan, binilisan ko na lang. Bahala kayo dyan. Salam, pero salamat pa rin sa inyo. Kahit, kahit mga marites kayo at mga maiingay kayo, suporta pa rin kayo sa akin. Hindi nyo pa rin ako pinabayaan, kaya I'm very thankful sa inyong suporta. Kahit mga negative na, mga negative na mga comment na yan, tinatanggap ko pa rin yan kasi part yan ng mga ng pagpa-vlog. Kaya wag lang tumigil sa lahat ng mga nagpa-vlog dyan na binabatikos ng mga marites na to. Hayaan mo kasi yung mga marites na yan, karagdagang engagement din yan sa iyo. Pag walang marites, magiging boring yung buhay mo sa pagiging vlog. Kaya tuloy-tuloy lang. Pagkatapos ng pumunta na kami sa dakong aming paroroonan. Sabi niya pumunta tayo doon sa somewhere down the road. Punta kami sa park. Eh, syempre, sobrang bilis ng takbo niya. Sabi, sabi ko, sobrang bilis na, baka mamatay tayong dalawa. Pagkatapos nun guys, dumaan kami dyan sa uh, gasoline station kasi nawala na kami ng gas. Ang gas dito sa Thailand, murang-mura lang guys, maabot ng thirty-six baht isang litro. Samantala sa ating bansa, napakamahal, siguro sixty to seventy-five or eighty-five pa tapos sa probinsya. So dito guys, murang-mura lang ah. Mag full tank ka, murang-mura talaga pag may motor ka.
Pwede kang maggala kahit saan kasi ang mura nga ng gas dyan. Di ba? Biruin mo, thirty-six lang ang isang litro ng gas. Huwag mo na i-convert, pag i-convert ng mahal. Ayan, pagkatapos nun, nagtakbo-takbo kami. Sabi ko, tumakbo ka. Nag-jogging ulit kami. So, dami kami mga activities that day. Nag-gym, nagtakbo, pumunta sa park, at kung ano-ano pang ginagawa. Pagkatapos sabi ko, huwag masyadong mabilis, lakad muna. Pagkatapos nun, pumasok kami ng Mini C or Mini C, Big C. Yung tawag, yung tawag ng convenience store dito sa Thailand. Mini C na, naging Big C. Pagkatapos nun, bumili kami ng, ayan no, ng tomato sauce. Akala namin masarap, pero sobrang pure talaga, ninety-eight, ninety-nine percent tomato talaga, walang sugar. So, ayan ang Mini C. Sabi ko sa kanya, sige, try mo na lang, ubusin mo kasi sayang ng pera pag itapon, pag hindi mo gusto yung lasa. Ilagay mo na lang dyan, oh, i-mix mo na lang, gawin mo na lang sauce dyan sa binili mong pagkain na may isda. Kasi isda, wala ding sauce. Ayan, timing talaga. Kaya tumatawang-tawa lang siya. So, ayun guys, be friendly lang sa lahat ng mga ba-, mga tao. Pero dapat you have to limit and ano man eh, find mo yung mga taong dapat mong samahan na mababait. Huwag lang yung mga friends mo na mga loko-loko at hahayaan ka. Sa, minsan, yung mga foreigner mas, mas okay pa kumpara sa mga Pilipino. Marami din mga Pilipino, mga marites at mga negatibo yung mga utak. Kaya minsan, mas maganda pa, totoo lang, no, na sumama ka sa foreigner, pero hindi naman lahat. May mga foreigner din na mga pasaway. Piliin mo din. Kasi marami din mga Pilipino na toxic at mga crab mentality. Ang sama ng mga ugali. Kaya, ayun. Minsan, gusto mo na lang sumama sa foreigner. First flower for mo, Uncle, Uncle Dan.